Hello guys, so for today's video, nandito pa tayo ngayon sa Zobel, uh, Zobel Roxas, Zobel Roxas Street, no? Ito ay uh, sakop na ng uh, Manila. So mag-walk uh, tour po tayo dito kung uh, ano yung um, sitwasyon ng kalye na to, di ba? Kung uh, safe ba siya daanan, kung uh, gaano ba siya ka-busy, gaano ba siya ka-traffic. Yan, so samahan niyo po ako, mag-walk uh, tour tayo. So, so ito tayo sa kabila. Mas maganda tayo mag-umpisa sa kabila. Patay. So ayan po, Zobel Roxas Street, Delpan Street. Going to Delpan Street, City of uh, Manila. So meron pala dito nga uh, Pure Gold. Malapit dito yung Pure Gold. Ayan po. Ay kuya, it's kuya oh.
Ikaw ay tunay.
So, yan, tawid tayo, tawid. Pwede pala magtawid. You are in Manila City. So, so dito, yung uh, two lane na kalye, pero parang ano na siya, one and a half na lang yung uh, lane dito dahil uh, yung mga single motor dito, motorcycle, eh uh, nakaganyan na yung parking nila. So okay na siguro yan. Even the other side, ganun din, may mga nakapark din doon ng mga tricycle. Tapos ito, ongoing yung uh, paghahakot ng basura. Nakalagay dyan, no? Segregate. Segregate. Biodegradable, non-biodegradable. Pero hindi naman siya na, hindi na yan napapractice eh. <coughs> Excuse me. Basta na lang uh, nagtatapon tayo, no, yung mga basura natin. Pero sa ibang bansa talaga, lalo pa sa Japan, talaga pinapractice nila yung uh, segregation. Meron pa dito uh, barber, yan si ate, oh. Sa umaga yung uh, barbecue ni Kuya. Hello! Nagduboy bata. Ayan, so baybayin natin to.
So today is uh, Saturday, no? Siguro bukas mas maraming tao dito kasi or itong uh, street na to, hindi ko lang alam kung mas busy ba siya. Anong street to? Anong street yan?
Sampaguita.
Ah, Sampaguita Street. Manila.
Ha?
Manila na, no?
Hmm.
Okay.
Pasig Line Street. Pang isang diretsuhan yan.
Thank you. So, ayan, punta tayo dito. Dito to sa Sampaguita Street. Street na yan. Dami nga, oh. Daming pan panabong. Meron pa dito uh, malapit na sabungan. Repair. Use. Yan si tatay nagre-repair. So, ang dami talaga mga manok, ah. Ayun, oh. Malilim talaga dyan. Kaya mabubuhay yung manok. Nasunog siguro. So, si ate pagkatapos malinis na ito. Parang uh, fiesta pala dito. Ang daming mga, ano ba tawag nun? Banderitas ba yun? Fiesta pala dito. Ano kaya lugar dito? Ayan, oh. Fiesta dito.
Bawal yun, bawal yun.
Ah, Kakampink one oh one.
Anong channel mo? Ano kaya?
Kakampink one oh one.
Ah?
Ah. Ito yung mga bata. Ito yung mga bata. So, parang doon sa unahan, mas busy na. Approaching na tayo sa mga kabisihan ng street na to. Doon sa unahan, medyo maluwag-luwag pa. So dito medyo maraming uh, mga tao. Ano yan na dito? Barangay, ano yan? seven seven zero, Zone eighty-four. Ah. Ay. Nakikiramay po tayo. Merong, uh, merong namatay. Maraming nagtitinda. Uso na ngayon yung, tingnan nyo yung ano, ang ano na Meralco, sobrang taas. Paano na kaya na nare-reading niya na na? Sobrang taas.
Vlog, Martri!
<clears throat> So dito maraming mga junk shops. Ito yan.
Ayan. Gaano kaya dyan ka papasok sa looban, no? May mga papasok pala sa looban. Ano kaya pas parang gusto kong pasukin. Ayan, oh, may mga pasukan dito sa looban. Hindi ko alam kung gaano ka. So dito, talaga ano siya. Puro junk shop dito. Maganda rin mamili sa junk shop eh. Yung mga bakal-bakal. Dikit-dikit yung mga junk shop dito. Oops, ang dami oh. Ano kaya yan? Ang daming mga, para siyang mga tambutso. Dito, meron ding street dito. Hindi ko alam kung sa anong street yun. Pero sige, dito tayo. Kasi ito si ate nag ano. Tanso. Tanso yan ate. Pag, pag tanso, magkano yung kilo? Kuha nila. Patingin ako. Ito tanso.
Ano po, ito four fifty po.
Ah, four fifty pala yung tanso. Yan. Mga kuryente ito ate, no?
Opo.
Mahal pala pag tanso talaga. Yan. Pero matrabaho, tinan mo. Inaano ni ate, tinatanggal niya. Yung iba ate sinusunog, no? Okay, sige. Thank you. Yun. So, parang uh, mas mahal yung uh, tanso. Ha? Ano din yung inaano niya? Ah, ganun din. Tanso din. Oo. Ito, ito L E D. May tanso din ba yan, kuya? May tanso din? Ah, ito may tanso din. Yung inaano ni kuya. Oh. Ayun, may ilaw lang din. So, ayun. Naisip ko lang, yung sa Amerika yung nasunugan. Pag sa Pilipinas yun, ako ang daming kalakal doon.
Di ba? Dito, hindi mo tinatapon na. Talagang nabibenta pa. Ito yung mga ilaw. Ayan. Pati yung mga rep dito. Alam mo itong mga rep na to, dun sa ibang mga tindahan, pag ganyan, ginagamit pa nila yun. Tinataob. Tapos nilalagyan ng ano, ng uh, yellow, di ba? So, so dito pa rin tayo sa Zobel. Sa Zobel pa rin tayo. Ayan, yung fiesta. Pwede fiesta dito? Fiesta? Ah, hindi ka taga rito. Yun. Okay. Tawid tayo, tawid. So, ayan, ang tira ni Kuya. Galing. So, ayan, dito pa rin tayo sa Zobel. Ito, alam ko tong road na to. Itong street na yan. Papunta na yan pag dire-diretso mo, ano na, San Antonio na. San Antonio, Makati. Kasi para ito yung boundary. Ito Makati na siya. Ito yung Manila. Sarap ng banana cue ni ate, oh. Kaso busog ako eh. Kakakain na namin. Pero gusto ko sana yung banana cue. Sarap ng banana cue ni ate.
Rafael Palma Elementary School. Ayan. Kaya pala minsan, pag dumadaan ako dito, ang daming mga estudyante dito. May school pala dyan. So, yung tumbok natin dyan is sa Osmeña na. Tatawid na siya ng kabilang side. Ito puro lahat to sa ano, sa junk shop. Ah, sa junk shop ba yan? Oo, junk shop to. Ayan. May nag-wave dun. Happy Fiesta. Fiesta nga sila. Buti yung kalye na to, kahit busy siya, marami nagpa-park. So, hindi siya ganun ka-strict. Wala atang towing dito. Okay lang na ano, park. Okay, so hanggang dito lang guys yung ano natin ng uh, Zobel. No, so,
Lagayan cellphone ko, kuya.
hello po.
Gaganan na.
So yun. Mula tayo doon, ang haba din na nilakad natin.
Wala akong lagayan ng cellphone ko, kuya.
Ano na ate?
Ganyan eh.
Ah, nagba-vlog ka rin? Ah, galing. Ni ate. Ah, gusto pala ni ate doon ng lagayan. Okay. So, so yun guys. Salamat sa ano, sa pagsama niyo sa akin. Yung ating uh, paglalakad sa ano, walkthrough natin sa Zobel. Zobel Roxas. Ayan. So, hanggang sa muli. Bye-bye.